Hello mga kalingap, good afternoon po sa lahat. Mega mega love shout out po. So, grabe, katatapos ko lang pong linis ngayon dito sa bahay. After po doon sa alaga namin, ay nagtudo-tudo po ako linis dito sa bahay ni Mama. Vacuum. Tapos yung carpet po doon sa labas, sa labas ay talagang basang-basa po sa main door. Kasi nagdilig po yung gardener po ni nila Mama dito sa building nito ay talagang binuhos po talaga ng tubig ang halaman at napunta na po sa carpet. So wala po tayong magawa kung hindi linisin at i-dry po siya. Kaya yun, naka-open po ngayon yung carpet ko po sa labas. Susyo ko po sa inyo. Ayan, talagang sobrang pong basang-basa po yung carpet. Kaya nilinisan ko po yan. Yan po ang halaman. At yan lang po ang yung kanyang plate niya sa under po ng, ng, ano, ng paso. Tingnan nyo naman po ninyo. Yan po siya ang aking halaman po dito sa main door. Pag siya, pag dinidiligan po niya ay talagang buhos na buhos po talaga ang tubig. Daloy po sa carpet. Kaya basang-basa po talaga yung carpet sa ilalim. Sa kabila din po niyan, kailangan din po niyan ibaligtad din. Grabe nga po talaga. Yan, nagagalit din po kasi yan kapag yung pagsabihan. Siyempre dahil sa matanda na. Kaya grabe pagod po talaga. Yan, nag-ano na rin po ako, nag-fried rice na rin po ako sa aking pagkain. At ito po yung aking aloe vera. Yan yung aking pong mga halaman. Yan, taas na po niya. Taas na po siya. Kailangan ko po ilipat po yan sa pasong malaki. Yan. Dati po kasi maliit lang yan, ngayon biglang haba. So, ang aking flower ay ito pa rin po. Yan. Grabe talagang as in. As in, ang ganda pa po talaga ng bulaklak ko. Yan, tagal na rin po niya. Yan. Tapos po, nakahilira po ang aking B S M. Yan. Salamat po kay Maya Vlog dahil po sa kanya ay nagkakaroon po ako parati ng coffee. So, araw-araw po talaga ako'y nag-B S M coffee po. Yan, masarap po kasi siya at talagang mas sigla po yung ating katawan kapag tayo nakainom ng B S M coffee dahil po marami pong ingredients po yan. Yan po siya. Oh. Si Kuya Val Santos Matubang at si Kalingap Rab. So, shout out, shout out po sa lahat mga Kalingap. Please like, share, and subscribe po natin always si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at Kalingap Marie Pineda at Jack Tapia Vlog. Lagi po natin silang suportahan dahil para mas lalo pong maraming Marami pong matutulungan. So may susyu po ako sa inyo. Naman, talagang green na green po siya. Yan aking fortune plant. Yan. Hope so po na madala ko po yan sa amin sa Pilipinas. Yan po siya. So, naglinis na po ako lahat-lahat po dito. So, nag-thank you po ako kay Kalingap Marie Pinidas, kay Maricoy. Thank you so much sa binigay mo sa aking tsinelas. Ang ganda-ganda talaga. Yan o. Yan. Ni nilabhan ko na po yan. Ay, winas ko po siya. Siyempre, kung sino-sino pong humahawak din po niya. So, thank you so much po. Ang aking mga fortune plant. Ah, fortune plant, yung una, ito po ay snake plant. Dalawang klase pong snake plant po yung aking snake plants. So, kain na po muna ako. Yan, balik kakain na po muna ako. At pahinga lang muna konti. Dahil na-prepare ko na rin po naman yung aking pagkain. So, thank you so much po for watching. Sa parati at shoutout din po kay Joy Met dahil parati po niya akong pinapanood, kay Cecil Bilbao. Thank you so much sa pagpanood mo rin sa akin, Cecil Bilbao. Wish na magkita tayo sa Sunday dahil gusto ko magpa-massage muli. Yan, yung aking, yan, inayos ko lang po yung aking bra dahil sa sobrang busy ay umano na, bumaba na po siya. Yan. So, bali, ang pagkain ko po ngayon ay salmon with uh, munggo na may kangkong. Yan, kahit na ano lang po maisip na pagkain at gano'n na rin po ay yung kanin ko ay kin fried rice ko po siya. So, hanggang dito na lamang po muna. Thank you so much for watching. Yan, inuulit ko po, salamat Maricoy sa binigay mong tsinelas sa akin kahapon. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Please like, share, and subscribe din po natin si Kalingap Marie Pineda and K O G R. At sa lahat po ng mga under po ng K G R. Thank you, thank you so much.